Boy, naa ko'y kaila nga nagtrabaho sa gawas. Gusto siya og mabana. Unsa man?
Sus, di ko mangasawa ng katulong ba, kanang katulong kasambahay. Pasmo tana.
Ah. Mao ba? Unsa man diay imong ganahan nga maasawa, boy?
Ang gusto nako ng nurse, doktor, abogada, maestra.
Aw. Ngilngig, ngilngig ka, boy.
Mm, mao na akong ganahan nila. Mao na yung mga sawa nako.
Dili sa day basta-basta ka, boy, no? Baga-baga sa gyud kag nawong, boy.
Yung mga sawa nako, abogada, maestra, engineer,
Basig ikaw ray ganahan sa ilaha, boy. Unya sila dili ganahan nimo.
o nurse, o doktor. Mm.
Tanawa ra ba na imong naong oh? Di jud kasaligan, boy.